Good morning, good morning mga kalipad, mga katropa. Monday morning, update tayo sa Alberta, Canada. Umulan uli ng snow. Hindi pa masyadong malalaki. Maliliit pa lang yung ano niya, butil niya. Ayan. Ililipad ko kayo sa Manning, Alberta. Ayan ang town namin. So, namumuti na naman ang mga kabahayan, ang mga bubong, pati mga kalsada. Ayan. Naglalaglag na naman yung mga snow. Hindi pa totaling malamig talaga. Hagya pa lang. Ayan. Naka cinematic mode tayo ng D J I Neo. At ayan ang kapaligiran. Maputi na naman. Ayan. Mag three sixty tayo. Ayan. Yan ang update ngayon dito sa Alberta. Dito sa Manning, sa town namin. Monday morning. Umulan ng snow. Ayan, kukunti pa lang eh. Oh. Ah, next month talagang dire-diretso na yan. Halos puting-puti na lahat. Ayan. Yung bubong ng bahay namin, oh. Puti na rin. Ayan. Magpapalanding na tayo mga kalipad. Ayan. And papasok na tayo sa loob ng bahay mga kalipad. Shout out nga pala sa aking mga followers dyan. Ingat kayo para palagi mga kalipad. Ayan. Ayan. Dahil landing na tayo.